Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Good morning! Good morning sa mga kakagising pa lang. <laughs> Okay. Kamusta naman yung kanina pang gising? Okay. Sige, tingnan natin kung anong energy ng person ninyo ngayon. <clears throat> Please, magdasal po tayo, okay? Na maganda lagi ang ating reading para naman maging masaya kayo at maklaim ninyo ang mga positive outcome ng reading natin. Ba't nalulungkot to? Nalulungkot man to. 4, 5, 6. 4, 5, 6, 6, 7, 6. Okay. Oh. Okay, parang namimiss ka niya. Namimiss kasi gusto makipag-sex, makipagtalik. Okay, mukhang bukas or this week. Medyo malamig yung ano niya kasi hindi siya nag-open up or nagsasabi sa'yo. Okay, may mga lalaki kasi hindi showy. Okay, yung mga pagod na sa buhay, pagod sa trabaho, yan. So, pero meron silang nakikita ko na parang gusto nilang makipagtalik sa inyo. Okay? Kung gusto niyo rin naman, 'di ba? Kung gusto niyo, syempre, kung ayaw niyo rin naman, wala rin naman silang magagawa. Okay? Sa mga long distance, possible po ito ay may kausap. Okay? Sorry po kung yan narinig ninyo. Long distance, possible po itong may kausap. Baka naman kayo ang kausap kasi long distance nga eh. Hindi naman lahat ng nagkakasama, 'di ba? So, maaaring may temptation, gusto kanyang nagigil na gigil, gusto ka nang makita, mahawakan, madampian. Okay, kung hindi pa kayo nagkikita, <clears throat> kung hindi pa kayo, as in, sa dating apps kayo nagkakilala, yan. So, nagpeplano kayong magkita, ano, kasi may gusto dito mag-travel eh. 6, yan eh, dalawang 6 eh, dito mo eh. So, may mga possible na magta-travel. Matutuloy naman yan ng pagkikita or plano. Possible din na yung person mo may travel talaga. Okay? Maring business yan. Maring may gagawin talaga siya ng maayos. May parang plano or business. I-go-go niya yan. Okay? Mukhang ikaw din ay may nabigla kung may nakitang may lalakarin ka, may gagawin ka.
Opo, may bigla akong nakita. J55. Okay, 10. Meron tayong kaayusan and meron tayong, ano to? J, meron tayong, sa ano to? Nakikipagsapalaran. Nakikipagsapalaran yung person mo. Tinatry niya yung best niya. Parang may someone na taong nag-a-advise para sa kanya sa ngayon. Okay, may nakikita ko na parang may isang taong concern sa kanya. Ina-advisean siya na ayusin niya yung buhay niya. Okay, possible meron po itong addictions. Ano bang mga bad habit? Habit makipag-sex, habit sa isang alak, any kind of na hindi magandang bisyo. Okay? Parang may nasisense ako ganun. So, may isang taong nagwo-worry sa kanya, nagyayaya na layuan yun. May isang tao akong nakikitang very concerned po sa kanya na dapat gawin niya yung ganito. But, hindi naman talaga maiwasan yung mga taong masama din sa paligid, 'di ba? Okay, so 86J. Yan oh. Hindi rin maiwasan yung mga tao na yan. Yung mga after ng, alam mo yun, palibre, gastos dito kasi hindi naman sila siguro ang gumagastos sa inuman, banding-banding, yan. Mahilig sa banding, nasobrahan na sa banding. Halos every week magiinuman, ano kaya yun, 'di ba? So, outing. Parang may outing ba kayo or something? Biyahe? Maaring magbibiyahe ka sa Pilipinas kasi nasa isip ka niya eh. Maaari din nasa labas kayo, 'di ba? Meron akong nakikita para magfa-file to ng leave. Kung hindi ako nagkamali. Basta may travel po ito. Okay, mukhang matutuloy yung travel niya. Tingnan muna natin kung ano yan. Kung anong lalaki na yan. Parang may nakita akong ano eh, air. May biyahe talaga eh, may biyahe. Okay? <clears throat> Ayan. May bigla akong narinig na nagpapayo sa kanya. Paano kaya kung suyuin mo yung asawa mo? Subukan mo kaya kung may 8 eh. 2. So, parang may naggaganon sa kanya. Paano kaya kung suyuin mo yung person mo? Ganon. Kung magjowa lang kayo. Ayusin nyo yan. Magkakaayos din yan kayo. Pero meron din akong nakikita na baka kaibigan yung babae yan.
Sinasabihan din na parang madami dyan. Yan, babaeng na ano ko eh, nakikita ko, nagbubulong sa kanya ng negative. Okay? Maaring asawa yan ng kaibigan niya, possible, may babae, possible din na kapatid nito, yung person mo. Okay? Tingnan natin. Yun ang na-sense natin ngayon. Yun ang mga pumasok na energy ngayon. Anyway, maaari ko bang tawagin ng mga letter G, E, L, M, S, B, A, N, T, O, H, F, L, H, E, <clears throat> ano to? Meron pa eh. W, P, E, S. Okay? Yan ang mga nakuha nating nasagap na energy. May kaperahan? Ay, namimiss ka niya. Kasal. May nakita akong kasal. Maring kasal na kayo. Singsing. May nakita kasi akong singsing eh. Nahawakan niya yung singsing mo. Or yung singsing ninyong dalawa. Parang umiiyak to. Umiiyak siya. Kung hindi to singsing, maring napapaiyak to pag namimiss ka. Oo, nakikita ko to yun. Mukhang pumayat yung person mo. Pumayat, nagwo-worry, nag-aalala. Possible may gumawa sa person ninyo kasi hindi siya nakakapagdesisyon ng gusto niya. Okay, may nasisense din ako na parang ano eh. Tingnan natin, kalkalin natin yan. Pero hindi naman tayo sure kung may gumawa dyan. Or nasagap natin mga gumawa sa kanya. Biglang umiiyak eh. Bakit kaya to umiiyak? Bakit to umiiyak? Tingnan natin. Oh, tumalon, diba? So, something na message para sa inyo. Queen of Swords and Page of Wands and Two of Wands. Okay. Kasi hindi mo siya pinaglaban. Pwede rin na parang pareho kayong dalawang ma-pride. Iba yung gusto niya, iba yung gusto mo. Hindi kayo nagmi-meet sa gitna. Hindi kayo nagmi-meet sa gitna. Okay, gusto kanyang kausapin. Maring yung iba sa inyo nagme-message, pero someone na gumagawa, baka blinak. Naka-block ka sa cellphone ng person na ito, kaya hindi mo nare-receive ang message niya.
Oo, may gumawa. Positive po, nasagap natin yung mga black spell. May gumagawa nga sa person mo. Okay, may humarang eh, may nag-block, may nag-utos. Kung hindi po, may gumawa ito eh. Ala, umiiyak yung person mo, oh. Wasted. Feeling niya wala na siyang pag-asa. Feeling niya, nag-overthink talaga siya. Baka hindi na to nakakatulog. Sa kakaisip, bakit naging ganito yung buhay ko? Yun yung mga naririnig ko sa kanya ngayon. Yung masayang pamilya, kung wala po kayong anak, okay lang po yun. Yung masayang pamilya na pinapangarap ko ay hindi niya naalagaan ng maayos. Yun ang mga naririnig natin ngayon sa kanya. Ayan oh. Gusto niyang, ayaw kanyang mawala. Ayaw kanyang mawala. Huwag mo daw siya iwan kasi ang dami niyang natupad na pangarap dahil sa'yo. Six of Pentacles and the Temperance, Three of Cups. So, may nakikita tayo dito na parang, wow. Six of Pentacles and the Temperance, Three of Cups. Meron siyang bibilihin. Or maring may investment siya, nakilala mo na meron na yung tao na yan, possible. Or business, may gagawin siya, makakatanggap siya, may celebrations paparating this coming month or week or anuman. Meron siyang pinaplano. May nakita talaga akong singsing eh. Inihimas niya eh. Baka this week or ano, bukas or next next ano. Inshallah, makikita mo to yung person mo, something. May nasisense ako eh. Nag-overthink talaga siya oh. Oh my God. Nalilito pa rin siya. Nalilito siya sa kanyang sarili. Possible kasing ganun eh. Bakit niya nagawa yung mga bagay na ayaw mo? Maaring katrabaho mo ito, maaring di mo siya katrabaho, basta parang same kayo ng level ng katalinuhan, possible. Kaya hindi kayo magkaintindihan, hindi kayo nagmi-meet sa gitna. Kasi pag pinagsama yung matalino at matalino, pareho silang hindi nagpapatalo eh. Eh, paano naman kung si ma-pride at si ma-pride, diba? Laging may conflict talaga kapag same yung mga attitude problem ninyo. Okay? Ayan, oh. May gumagawa sa person mo. Ha, malinaw.
Okay. May lupa siyang issue. Possible din po sa, ano, possible din po ito sa pamilyang mana. Okay, may something na mana. And gusto ka niya talagang puntahan. Maaring makakatanggap po kayo ng tawag. Or next week, maaari pong magkita kayo. Nakamasid po siya, someone stalking. Kung hindi po siya nag-stalk sa'yo, maaring malapit lang siya sa'yo. Nakabantay siya sa'yo. Okay? Yan. Kahit na-spell siya, pero ikaw yung sinisigaw ng puso niya, nagtataka pa rin siya bakit niya nagagawa yun. Maaari talagang nakita mo ito na nakikita kita, umiiyak ka eh. Nakikita ko yung time na nahuli mo ito na may third party, nanginginig ka, halos hindi mo mahawakan yung phone. Halos bumagsak yung katawan mo. Halos bumagsak yung katawan mo sa nangyari. Pumayat ka. Okay? Tingnan natin kung ano yung energy mo kung bukod sa nakikita natin. Kasi aside of that, nakikita ko po kayo eh. Okay? Kung gusto mo matulungan kita, magpa-reading ka. May anak, may bata. May katabi ka bang bata? Kung wala kang katabing bata, maaring may inaano ka ngayon. May napapanood ka na may bata. Possible. Okay, doon tayo naman sa inyo. Tingnan natin ha. Inshallah, Yara, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Okay, 2, 4, A. Uy, may magandang blessings paparating sa'yo, love ko. Pero yung pag-overthink mo daw yan, sobra-sobra yung gusto mong maibalik kayo sa dati. Okay? Alagaan mo daw yung sarili mo kasi masyado ka nang hindi nagpapahinga yung isip mo sa kakaisip ng kailan kayo magkakaayos. Blinak ka ba niya or ikaw yung nag-block kasi naka-block si 3 eh. 6 yan, okay? Maaaring makikipagtalik po ito sa'yo bukas o makalawa. May ano eh, you're dealing with two person, pwede rin po, mahal na mahal mo yung tao na yan. Hindi mo lang alam kung paano, okay? Ayan oh. Klarong-klaro. May blessings pa parating sa inyo, subhanallah. I-claim nyo yan ang reading na yan. Napakaganda ng reading. Ang ganda ng lumabas. Ay, okay. May blessings pa parating. Gugulatin ka ni universe. Maaari yung gusto mong lupa na bilhin, makukuha mo, bahay. Maaari din nagbebenta ka ng lupa, makakabenta ka. Okay, ingat-ingat lang kayo sa Pahamakan ngayon kasi ulan, no? Laging ulan. Yan. Pero huwag kayong magalit sa ulan, mga love ko. Alam ko po marami pong binaha talagang lugar. Okay. May nag-i-stalk sa'yo. Possible parang may galit. May galit sa'yo. May nag-i-stalk. May nakikita kong someone na hindi makapas. Hindi makamove on. Okay? Hindi siya makamove on. Okay. Three of Wands and okay. May papuntang kaperahan. May kaperahan, trabaho, promotions. May ini-expect kang promotions, okay? Feeling mo kasi nahihirapan kang kunin ang isang territory na yan, okay? May ini-expect kang promotions o trabaho, pag-angat. Kukunin mo ba yung pag-alis? Pwede rin. Medyo hindi siya ganun kabilis nag-yes sa'yo, pero chill ka lang, relax ka lang. Alam ko may plano yung universe para sa'yo, okay? This o bukas magiging busy-busy ka, okay? Magiging ano ka daw, magiging more, okay? Attractive or maging powerful, energetic na magtrabaho. Kailangan mo daw yon, okay? Pasensya na pero may mga nakikita ako dito na may nanonood. Mukhang hindi lang person yung ginawa. Parang ikaw ata ginagawa ka rin. Ayan, oh, sabi ko na nga ba, may swerteng paparating po sa inyo. Kaya wag po kayong mawalan ng pag-asa. Ngayon man, etong araw na ito, maaring gipit, maraming gastusin katulad ng kung ano-ano. Pero tandaan mo, nagkaroon ka ng pera kaya nabili mo ang mga needs na yan. Nagkaroon ka ng blessings, kaya ka nakabayad ng mga bills, mga water, bills ng tubig, di ba? So, mga apartment, yung condo, bahay nyo. So, blessing po yan. Huwag po kayong laging magreklamo na gusto niyo laging may biyaya. Okay? May mas mga malala dyan. Okay? Pero dito, wag kang mawalan ng pag-asa. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Ito, oh, nakikita ko, oh, workaholic ka. Alam kong workaholic ka. Wala ka ng time para sa sarili mo. Okay? Pero meron din po din dyan iba sa inyo na may tao at ang naiinggit sa inyo, ginagawa kayo. So, huwag masyado. Okay? The Knight of Cups and Wheel of Fortune and the Chariot. Okay? Yan. So, may magandang paparating sa iyo. Ang iba po sa inyo, yung mga singles, congratulations. Baka po may mangliligaw sa iyo na pag-aagawan ka. Okay? Nahihirapan ka, hindi ka makapili kung saan sa kanila. Kasi lagi kang broken. Kaya ngayon ang biyaya naman sa iyo ni Lord, ikaw ngayon ang nahihirapan kung sinong pipiliin mo ng dawan mo. Marami pong mangliligaw sa iyo. Okay? At makakatagpo ka. Napakaganda naman ng reading. Ang ganda. Gusto ko yung reading ninyo ngayon. Okay? Huwag kayong mag-alala. Maganda pa rin yan.
Anyway, mag-message lang po kayo sa Miley Tarot. Kunin ko lang yung Facebook ko. Okay. Ito po ang aking Facebook account. Dito po kayo mag-message kasi sira po si Miley Tarot. Di ba sinabihan ko na po kayo? Yan. Si Miley Tarot po ay sira. Okay? Pero Facebook ko po yan. So 5 days na siyang sira. Babalik po ata yan Monday or Tuesday siya babalik sa akin. Okay? Or pwede na ako makapag-message. Dito lang po kayo pansamantala kung gusto nyo magpa-reading. Miley Tarot, Three Kings Pentacles po. In-upload po yan ng May 13 at 9:04 a.m. Okay? Ito po yung cover niya. Meron po siyang FDA. Okay? Three Kings Pentacles, June, ano to? Malinaw ba? Nakikita nyo ba? Okay. Ano to? June 29 at 6:55 p.m. po ng hapon. Okay? So, dito po kayo mag-message. Ayan, mag-login lang ako. Wait. Magbasa tayo kahit konti ng mga natulungan natin. Ano? So, hi ma'am, kamusta po kayo? I hope po ay nasa malakas po kayo ng kalusugan. Mahal ka namin po, ma'am. Masaya po kami lagi ng mga kapatid ko. Nanonood po kami na sa channel mo. Worth it po talaga, masasabi ko, ang pagpapaalaga sa iyo. Dahil nagkaroon na po ako ng kapayapaan sa aking kaisipan. Ang laki po ng pinagbago ng buhay ko ngayon, ma'am. Sana po, ma'am, ay mapagbigyan mo po kami pumunta sa inyo. Magpasalamat po ng personal po sa inyo. Kahit po yung nanay ko gusto pong sumama para po magpasalamat po sa inyo. Maraming maraming salamat, ma'am. Alam ko pong mababasa mo ito at okay lang po kahit hindi kayo mag-reply. Alam ko pong busy kayo, ma'am. At gusto ko lang pong paalam sa'yo na Lahat po ng pamilya namin, mahal na mahal ka at sinasabi po lagi nila na parating namin yung message nila na lagi kang, lagi ka sana nasa magandang kalusugan. Ano to? Marami po kaming nagmamahal sa inyo. Okay. Maraming salamat, madam, ha. Oo, buong pamilya niya to. Yan, maganda. Mayroon talagang magandang pamilya, no? May client ako mga ganito kasi nagmamahalan sila eh. Hindi naman talaga din lahat nagpapatayan. Pero may mga pamilya din na may kanya-kanyang respeto talaga sa bawat isa. Ano? Bukod sa yung mga iba kasi, alam mo naman, parang tinitake advantage kung sino yung may kaya. Ito kasi nagtutulungan talaga sila. Ito yung maganda talagang pamilya. Anyway, maraming salamat ma'am ha sa pag-message. Oo, malala din ang problema nun. Ayun, oh, ito. Ito nga, isummary ko na lang kasi ang haba ng message niya. Doon naman sa anak ko, ma'am, nagiging okay na po siya. Nagiging tahimik nga lang po nung sabi ko sa kanya ay, ano to, kung gusto niyang patawarin ko si papa niya, kailangan din magbago siya. Malaki rin po ang pinagbago rin ng anak ko, ma'am. At nakikita ko po din yung asawa ko, malaki rin po ang pinagbago nila. Maraming maraming salamat, ma'am, sa tulong mo. Minsan nga po, nagulat, nagulat po ako. Hindi na po ako pinagbubuhatan ng kamay ng asawa ko. Hindi yan alam ng anak ko, ma'am. Tinatago ko yan sa kanya. Ay, oo. Ang laki po talaga ng naitulong mo sa akin, ma'am. Sana po wag mo niyo po kaming iwan. Sana po yung anak ko hindi po makaasawa ng ganitong nananakit. Pero po, ano to, pero laking pasasalamat ko po sa inyo na naandyan po kayo. Okay, madam, maraming salamat ha. Mahaba ang kwento niya pero okay na yun. Nananakit kasi yung tatay nun eh. Nang bababae pa, may bisyo pa, pero may ano sila, may kaya. Yun nga lang, ang hirap kasi sa yung mga babae pag wala tayong pera, personal na kita, yan, maliit ang tingin nila sa inyo. Okay, kaya huwag niyong hayaan na maliit ang tingin sa inyo ng mga person ninyo. Gumawa kayo ng paraan. Okay, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Kung gusto niyo pong magpatulong sa akin, baguhin yung person ninyo, pero dapat po talaga ay mahaba ang pasensya nyo dyan. Okay? Kailangan po dumaan muna kayo sa reading. Lahat po ng client ko, kailangan dumaan muna sa reading. Okay?
So, yan, bago natin pag-usapan kung ano yung magiging kailangan nyo talaga. Hindi po lahat tinatanggap ko magpaalaga, hindi po lahat nakakabili ng bracelet. Sinasala ko po yan muna bago po yan tulungan natin. Okay? But tandaan, hindi po ako Diyos. Ako'y tao lamang po. Magdasal pa rin tayo sa kung ano yung gusto natin, 'di ba? So, siya pa rin ang boss natin. Okay, ingat po and bye-bye.